Welcome to our Kapihan sa Senado, and this forum is brought to you by PROS. And our guest for today, medyo excited tayo dahil na-miss natin siya for the past 3 years. First Kapihan niya mula na magbalik sa Senado under 20th Congress. He is now the new Senate President pro tempore, the new Blue Ribbon Committee Chairman, and known for closely scrutinizing the annual budget. Siya ang tagapagbantay na ating pambansang budget. Let us all welcome Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson. Hi, sir. Good morning.
Good morning, Sally. Good morning, Mare. Good morning sa inyo lahat. Good to be back and see old and new faces.
Marami ng bago, sir.
Marami ring medyo old.
<laughs> Ayan, sir. Yung mga old nandun. <laughs> Sir, do you have any opening statement o simula na ho ng Q&A?
Wala na. Let's,
Okay. Sir, as the new chairman of the Senate Blue Ribbon Committee, how will you start or continue the investigation on the anomalous flood control projects? At ano na po yung mga preparations ninyo?
Where the old chairperson left off, doon kami magsisimula. No? Pero sa ngayon, humingi ako ng extension na 2 araw. Kasi nga, napansin ng mga staff na walang markings yung mga ebidensya. Eh sayang naman kasi ang direction ko kasi sa amin, in aid of legislation. Pero beyond that, gusto ko kung ano yung makakalap na ebidensya, agad-agad ipadala do sa independent commission, no, na yet to be constituted. And katunayan, kagabi, nag-usap kami ni Mayor Magalong kasi virtually, kasama na siya do sa commission in whatever capacity. At ni Secretary Vince Dizon, no? I gave them, and also to the Ombudsman, kasi nandito siya kahapon, yung acting Ombudsman na Vargas, dahil siyempre legislation, may mga concern siya pinapollow up. So nung nabanggit ko sa kanya, binigyan namin siya ng USB. Yung lahat ng contents noong mga pieces of evidence, documentary, and whatever, na nabanggit ko sa aking dalawang privilege speeches. Dahil, <clears throat> alam nyo, bisita ko rin nung nakaraang araw, nung isang araw pa, yung Anti-Money Laundering Council. Kasi meron din silang pinupursue na legislation. Napag-alaman ko, hindi sila pwede mag-freeze ng accounts unless merong formal complaint na na-file.
No.
So, knowing that and upon learning that, sinabihan ko si Secretary Vince Dizon na kung pwede madaliin yung pagpa-file ng complaint, at the very least complaint, not necessarily information na ipapile sa korte, kundi complaint lang. Para yung AMLC can proceed na mag-freeze na kagad ng mga accounts ng mga individuals concerned.
So do you think may enough na ho na mga evidence para makasuhan yung mga dapat kasuhan, sir?
Yung nakalap naming evidence, ano, open and shut eh, cases, and I enumerated, di ba, noong Nung Tuesday, yung mga pwedeng kasong isampa laban sa kanila. Yeah, malversation, through falsification, and mind you, pag yun ang i-final, ang threshold noon is 8.8 million. Pagka more than 8.8 million pesos, no bail yun. Kasi reclusion perpetua, 20 years and 1 day to 40 years ang hatol. So yun ang pwedeng i-file kagad sa DOJ, ano? And yung 6713 at saka 3019, yung anti-graft or yung Code of Conduct, pati anti-graft, pwedeng isampa sa ombudsman. And as we speak, no, si Secretary Vince Dizon, mabilis. Kasi kagabi lang kami nagkausap, kahapon actually.
In-announce na.
Dahil sabi ko, pakuha mo na rito yung mga kailangan yung dokumento na para makapag-file ng complaint. Ano lang to, cover letter na lang ang kailangan nito kasi nakakompile na lahat. At kanina, napakabilis ng umaksyon. At sabi ko, agad-agad, after ma-receive yung inyong copy ng complaint sa Ombudsman o sa DOJ, mag-request na kayo ng pag-freeze ng account sa AMLC.
At HDO din, sir?
So, sa tingin ko, mangyayari yan na within the day na, sorry. Yeah.
Oh. So sir, considering yung mga na-provide nyo ng mga documentary evidence, sino po yung mga una na makakasuhan ni na Secretary Vince Dizon?
Yung sa second privilege speech, maliwanag yon, yung lima na mga signatories, no?
BGC Boys?
Alcantara, Hernandez, Dumasig, JP De Guzman, JP Mendoza ba yan? <laughs> Anyway, kumpisa ko kasi may mga aliases eh. Pati yung mga San Diego, pati yung mga kontratistang na-identify, yung SIMS at saka yung IM, tsaka Wawaw. No? Sa first privilege speech, ganun din. May mga na-identify doon. And hindi naman ito yung parang hearsay, kundi mahilig kasi ako sa resibo eh. Kapag gumalaw kami ng mga staff, sinisigurado namin na may kasamang resibo at pwede magamit sa pagpa-file ng kaso. Hindi lamang sa pagpa-file ng kaso, pwede magamit all the way sa prosecution hanggang sa conviction.
So yung sir nakakasuhan na, yun yung may pinakamabibigat na kasalanan na meron ng hawak na mabigat na ebidensya laban sa kanila.
Correct, yung malinaw na malinaw. Yung pagpasok lang sa casino, meron na yon, yung PD 1869, di ba, as amended. At yun, pwedeng itawid doon sa RA 6713. Pagkatapos yung malversation nga, yung using fictitious name or concealing true name, Article 178 ng Revised Penal Code. Meron ding karampatang parusa yon. And of course, yung paggamit ng mga Ng fake na driver's license, yung ano, umaksyon na rin yung LTO, no?
Pero sir, kahit na sila ay makasuhan na, ipapatawag pa rin sila sa Senate hearing? Doon sa isasagawa niyo pa?
Oh yes, definitely. Lalo na sina Bryce Hernandez, lahat sila, yung BGC Boys, papatawag namin yon.
So before RG, so sir, yung bang nasimulang direksyon ni dating Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta, yun din ang susundan niyo na direction o magbabago kayo ng direction?
Hindi, yun din ang, kasi yun naman, in aid of legislation, tapos yung mandate ng Blue Ribbon, maliwanag naman eh, accountability of public officials. No? So, yun pa rin ang direction, wala mababago. Yun lamang, siguro, kung ano yung matutuklasan pang panibago, ihahalo namin yon, no? Isasama.
At magkakaroon pa ba ng part 3 yung inyong privilege speech, sir, o wala na?
Depende. Ganun pa rin ang sagot. Depende. Kung mayroong mga bago, hindi yung uulitin lamang, similar or the same, yung mga flood control na ghost, ano na yun eh. Tapos na tayo doon. Kasi case studies lang naman yung ating ipinakikita. Parang pakita natin ito ba'y microcosm noong nangyayari sa buong Pilipinas. It seems so, no? Dahil kanina lang, meron nagre-report na yung sa ibang bahagi ng kapuluan, ganun din, mga ghost projects. Pero yon i-compile na lamang, pero hindi na para ihayag pa sa privilege speech kasi baka maumay na kayo.
O, kasi nga ang tanong ni iba, wala ba sa Mindanao, wala ba sa Bicol Region, wala ba sa Visayas? Na-focus lang daw sa Luzon.
Meron, actually meron, kaya lang hindi na namin sinama kasi repetitive na eh. Ganun din eh. Papakita tayo ng mainis lang kayo kasi butas-butas, substandard, mainis din kayo kasi ghost na naman. So hindi ba nakakaumay yon? Tama na yung nakita natin na talamak yung pag-violate o paggamit ng kaban ng bayan.
Okay, RG.
To what extent will you pursue yung accountabilities naman ng lawmaker proponents, first on the Senate and secondly in the House? Kasi nga po, yun na lang ang kulang. Alam na natin yung modus, alam na natin yung mga kasabwat doon sa alleged kasabwat doon sa DPWH, sa contractors. Yung accountability direction is towards na doon sa mga lawmaker proponents. So are you going to, number one, open the records of the BICAM to know who are the proponents? And number two, will you be recommending cases against fellow lawmakers, whether senators or congressmen?
We will always be guided by evidence. Ano? Kilala niyo naman ako, RJ, ano? Kung masagasaan, masagasaan. Walang dapat santuin. Kasi kung meron tayong pagtatakpan, bakit pa tayo nag-iimbestiga? Bakit pa tayo? Although, in aid of legislation, pero meron kaming isi-share namin sa executive branch, no? Whatever pieces of evidence na mag-gather para magamit, ma-put into good use. And again, yung pupursue namin yung sa WJ, yung lumabas sa pagdinig na allegation ni Bryce Hernandez na di umano, yung WJ Magdadala o magdi-deliver ng obligasyon. Pag sinabing obligasyon, ito na nga yung lagay, di ba? So, pupurso namin yon and as we speak, meron kaming video footage ng CCTV footage na dumalaw dito talaga yung WJ. Ang pangalan yata Mina, no? <clears throat> Ipapatawag namin yon. Kasi tatanungin namin, although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, kaninong opisina ang dinalaw niya, pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office, at sino yung kinausap niya, para maliwanag whether or not <clears throat> staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan, edi magpaliwanag yung kapwa senador kung siya ay napuntahan. Bakit nagpunta rito yung WJ? And kung idudugtong mo, lawyers call this circumstantial evidence, di ba? Na although walang, kung standalone, wala ka makoconclude. Pero kung may alegasyon na merong mambabatas o merong staff ng Blue Ribbon, <coughs> staff ng Senado, na sinasabing i-deliver yung obligasyon, pagkatapos napunta pa rito, August 19 yung petsa nung dalaw ng pagdalaw.
This year, sir.
And we found out also, this year, 2025, recently lang. And we also discovered, kasi pinatingnan ko agad, kasi binanggit ni Bryce Hernandez, exact amount, ano, nagbagsak di umano, and I'm saying this, this is just an allegation, di umano ni Senator Estrada sa Bulacan, do sa first district man kung saan. So pinacheck ko agad sa General Appropriations Act kung meron bang insertion na nagkakahalaga ng 355 million pesos na intended para sa Bulacan. And we found one. Meron talaga insertion na wala sa House version, pero lumabas ito do sa After BICAM.
Senate. BICAM, ah.
So maliwanag na either sa Senate version or sa BICAM yon na insert. Now, we would like to find out, kasi alam niyo naman yung kalakaran sa budget deliberation dito. Hindi mo pwedeng matukoy. Ito nga yung lagi kong pinaglalaban na identify natin kung sino yung proponents ng mga amendments. Kasi kung walang record yon, paano matutukoy kung sino yung legislator, congressman man o senador na nag-insert o nag-amend? Walang record eh. Ang record lang dito is a piece of paper, whether toilet paper or yellow pad or yung stationery, minsan doon lang sinusulat. Ang may hawak nito, yung chairperson ng Finance Committee or yung Appropriations Committee chairman. Now, kung merong confirm na na merong 355 million pesos na talagang <clears throat>
Allocate.
Na-allocate, no, para sa Bulacan. And we went further, meron ng limang projects identified na na-award na, no, out of the 355 million. Now, my team or my teams are checking kung ano yung status ng mga at least five projects na yon na hindi pa namin alam yung amount. Madali makita yon kasi nasa website naman ng DPWH. At titingnan namin sa ground ano yung status kasi baka pareho noong sa SIMS at saka sa IM na isang litrato lang yung ginamit na hindi gumagalaw yung dalawang tao, no?
Na ghost.
So, titingnan natin yung kasi kung gano'n ang pattern sa First District Engineering Office ng Bulacan, posible na gano'n din ang ginawa dito sa, kasi hindi pa naman sila nabubuko ng Mayo eh. Di ba? Ngayon lang naglabasan ito. Kung magre-remedyo naman sila, kaya I'm free to announce it to you, hindi nila kayang gawin yung kung halimbawa naghahabol sila. Eh, subukan nila yung 2 days na makasingil sila ng 46%. No? Hindi kaya yon physically. That's a physical impossibility. So maghabol man sila, eh, kaya naming unahan. Ika nga, kung ganun din ang pattern.
Po ba ang Senado and can we ask for a copy?
Not yet. Ako, hindi ko pa rin nakita. It was just reported to me. Bago ikaw, RJ, ako muna.
Pero invited siya sa next hearing, sir. So,
Papasubpoena ko yung ano, yung in charge sa CCTV rito. Para siya yung mag-testify na actually on this date, at this time, Eto yung, hindi, makikita naman sa CCTV yun eh.
Kung saan pumunta.
Pero mas mainam na yung formally i-testify noong mismong operator ng CCTV kung saang opisina, kailangan yun eh. Kasi kung CCTV alone, hindi mo mapagsalita yun eh.
Pero may initial info kayo, sir, kung kaninong office ng senator?
Meron, pero hindi validated eh. Kaya mas magandang tingnan na muna.
Sir, will you be like inviting yung
Pinasecure ko na yung footage. It's a good thing that it happened last August 19. Kasi ang lifespan ng footage, isang buwan eh.
Yes.
Kung inabot tayo halimbawa September 20 ngayon, hindi na natin na burado na yon.
Wala na.
Sir, ipapatawag niyo rin po ba yung past chairman ng APRO or ng finance?
Interparliamentary courtesy.
But yung finance at least. Kasi Senador
Papag-usapan natin si Senator Grace Poe para ma-identify.